Hello mga kasari, magandang hapon sa inyong lahat. Linggo ng hapon ngayon at wala tayong gagawin ngayong hapon. Ah, dahil linggo nga, <laughs> walang delivery ngayon mga kasari at kaninang umaga tayo ay nagsimba. So, gagawa ko ngayon ng dagdag na organizer na, na karton ng mga juice dito sa aking tindahan. Lagyan ko sila ng ah, sabon na powder, yung mga surf. Kasi kailangan kong maraming ganito. Ang ingay ng tricycle. Huwag nyo nang pansinin yan mga kasari kasi ganyan talaga dito. Walang tigil ang mga tricycle. So ngayon ito mga kasari ay hatiin ko siya dito. Hatiin ko siya para magiging dalawa itong isang box. At meron pa tayong isa. Ito yung ating gagawin ngayong hapon dahil uh, wala naman tayong delivery, wala tayong i-display. So ito na lang yung gagawin nating roller. At may gamit ako na cutter para lang mayroon tayong guide sa pag-cut nito mga kasari. Kasi di pa natin kaya bumili ng mga organizer na uh, binibenta sa may Shopee. Nakikita ko yan sa ating mga kasari. Ang ganda-ganda ng mga organizer nila, pero tayo hindi pa natin yan kayang uh, bilhin. So magtiis muna tayo sa mga karton-karton ng juice para mayroon na tayong organizer kasi pangit naman pag hindi naka-organize yung ating mga sabon. Nakakatakot mga kasari ang cutter kasi sobrang talim. Ano?
Oh.
Voucher?
Hmm. Ah, isa tayo.
Ano nga po an?
May ano, may Sprite.
Oo. Ito na siya mga kasari. Inati ko siya ng dalawa. Tingnan niyo ang ginawa ko. Hindi pantay yung dito kasi nakakatakot talaga yung cutter. Parang naano ako. Ayaw kong ayaw kong masagi doon sa kamay ko kasi sobrang talas ng ano ng dulo. Kaya ito, lagyan na lang. I-cut na lang natin siya dito mga kasari, oh. Ganyan. Para ito, lagyan natin ng price. Tapos ito para nakikita yung kanyang uh, design, siyempre ng surf. Yung pangalan ng surf. Kakatakot yung cutter. Ito maganda.
Oh, diba ganon? Ganon na lang siya. Tapos lagyan na lang natin dito ng packing tape para sulatan na lang natin siya ng kanyang price. So, bali apat itong aking gagawin. At ito na mga kasari, ang apat na nagawa natin. Ito na siya. At lagyan na lang natin siya ng packing tape dito para lagyan natin ng pangalan. At mayroon na akong nagawa kanina. Ito. Ito mga kasari, oh. Tignan nyo. Medyo malaki siya kasi ito, uh, box ito ng Smartie. Tapos ito, ah, ito, box ng Mama Sita's na oyster sauce. So, hinati ko siya kasi sobrang haba naman eh. Pag dinugtong mo siya, ito talaga kahaba. So, ang ginawa ko, pinutol ko siya sa gitna at nilagyan ko na lang siya ng ganyan. O, diba? Lagyan na lang yan ng uh, price at pangalan ko ang ilagay ko dito. Kasi, wala tayong pambili ng organizer. Tiis-tiis muna tayo ng mga karton. At ito na lang, lagyan na lang natin mga kasari ng packing tape at tapos na ito. Kumusta kayo mga kasari sa, sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel? Ah, mag-subscribe naman kayo mga kasari at kung sino pa ang nandyan. Mag-subscribe na kayo sa akin at mag-like at mag-share. At pakiclick na rin ang notification bell para may uh, update kayo sa mga bago kong video, sa mga susunod ko pa na video na mga tips, tips, mga kaunting tips mga kasari sa ating tindahan. At sana lang, huwag kayong tamarin mag-subscribe sa tindahan ni Ening at sa aking page. O diba mga kasari, kahit nakaupo lang tayo, ay ah, magawa tayo ng kung ano-ano na pwede nating gamitin dito sa ating munting tindahan.
Kasi sa may mga pera, hindi na sila dapat gumawa ng ganito. O-order na lang sila. Pero sa gaya ko na maliit pa lang yung aking tindahan, kailangan ko talagang gumawa ng mga D I Y na mga organizer. O, diba? Ang ganda. Ang nakahilera na siyang ganyan. Tapos meron na dito mga display na sabon. Maganda na siya tingnan mga kasari. O, diba mga kasari, ganyan na ang hitsura niya pag naka-display. Ang ganda tingnan. Okay lang naman mga kasari, ah, kahit karton lang yan, pero pwede pa natin pakinabangan. At sayang naman, yung mga ganito, pwede siya sa ano, sa yung double, double na sabon, yung mga Ariel at saka, ah, Breeze, Tide, yung mga ganyan. Oh. Diba, ganda na siya tingnan. Lagyan na lang natin ng, ah, mga price yan para di malito yung minsan nagbabantay dito yung aking asawa at yung aking anak. At dahil sa wala akong naisipan na i-content ngayong hapon mga kasari, yun na lang ang aking ginawa. Para kung sino man dyan ang na-inspired sa mga ganitong, mga ganitong ginagawa ko, ay pwede din kayong gumawa niyan sa inyo. Ako nga eh, kasi dito yung itong juice na to, tagal maubos yung isang box kasi nga hindi ito mabili. Pero nung naubos lang tuwa ako at nagkaroon ako ng lalagyan. At ayan na siya oh, yung mga naandyan sa likod. Yan na yung mga kasari yung ginawa ko. Ng mga karton-karton, o diba kahit paano maganda tingnan pag naka-organize ang ating mga paninda. At ito naman, kahit, kahit mga gatas, yung mga swak, pwede natin ilagay dito. Yung mga Energen, pwede natin siya ilagay dito kung puno na yung sabon natin. Pwede natin siya ilagay dito mga kasari. Kaya kahit anong paninda, pwede natin ilagay dito. At hanggang dyan na lang mga kasari ang aking video ngayong hapon. At sana nagustuhan ninyo. Don't forget to like, subscribe, and share in my YouTube channel, Tindahan ni Ening. At pakiclick na rin ng notification bell para updated kayo sa aking mga video. God bless you all. Bye-bye!